Marami kang gustong gawin pag may anxiety ka. Kaya lang, hindi mo nagagawa. Kung dati, kahit sa mataong lugar, kahit saan, kayang-kaya mo. Pero bakit ngayon, hindi? Kahit simpleng pag-grocery, nahihirapan kang gawin. Kasi, natatakot. Natatakot na magpapanik, natatakot na matakot. Kahit ipaliwanag natin, lalong-lalo na sa mga mahal natin sa buhay, hinding-hindi nila maiintindihan kasi hindi nila naranasan yung mga nararanasan mo ngayon. Ang hirap i-explain kasi alam natin hindi nila maiintindihan. Hindi naman natin sinasadya na matakot, na magpanik, na takot sa mataong lugar. Kasi hindi naman tayo ganyan noon. Walang nakakaintindi sa mga symptoms na anxiety disorder. Kasi hindi nila alam. Hindi nila alam yung mga paghihirap natin. Kung gaano kahirap yung mga nararamdaman natin. Araw-araw, gusto mo nang sumuko. Kasi feeling natin parang hopeless. Wala nang pag-asa. Ang dami-dami mong gustong gawin, kaya lang hindi mo nagagawa. Di mo nagagawa kasi inunahan ka na ng takot. Inunahan ka na ng panic, negative thoughts, overthinking. Kaya lagi kang umaatras. Pero kahit anong gawin natin, pag may anxiety tayo, ganyan talaga yung nararamdaman natin. Hindi yan natin gusto. Hindi yan natin sinasadya. Swerte lang yung iba na walang symptoms na ganyan. Yung symptoms nila ay namamanage lang, nahahandle, nakokontrol. Pero meron talagang iba, sobrang nahirapan. Isa na ako dyan. Imagine, 17 years. 17 years akong ganyan. 17 years akong takot. Laging may negative thoughts. Nanginginig at pinagpapawisan. Lalong-lalo na pag nagpapanik o takot. Akala ko nga habang buhay na yon. Buti na lang napadpad ako sa tamang doktor. Yung doktor na expert sa sakit na yan. Sa anxiety disorder. Hindi ko na kasi kaya yung mga symptoms ko. Lalong-lalo na yung hindi makatulog. Marami sa inyo dyan, nahihirapang matulog. Hindi makatulog, putol-putol na tulog. Basta hindi maayos yung tulog. Isa din ako dyan. So kapag meron kayong symptoms ng anxiety disorder, lalong-lalo na pag lagi kayong nagpapanik, lagi kayong takot, wala namang dahilan, at matagal na, paulit-ulit, lumapit po tayo sa isang psychiatrist dahil sila yung tamang doktor na nagbibigay ng tamang gamot at tamang payo para sa nararamdaman mo.
Kaya ito ako ngayon. Yan, nag-grocery na ako. Bangga dito, bangga doon. Kahit maraming tao. Hindi ko yan nagagawa noon. Kaya thank you, Lord. At gumaling na talaga ako. 6 years na akong malaya sa mga symptoms ng anxiety disorder. Hindi na ako takot. Hindi na ako nagpapanik. Wala nang anxiety. I am free. Kaya sa mga nawawala ng pag-asa dyan, lahat ng mga pangarap nyo, hayaan nyo, matutupad yan.